Hi everyone! Into this video guys, isi-share ko naman sa inyo yung sekreto ko kung bakit nga ba ang lalago ng mga aglaonema plants ko. Pakita ko sa inyo isa-isa guys, tingnan nyo maigi kung gaano kaganda yung kanyang leaves hanggang stem. Sobrang ganda. Ayan, talagang um, ang laki ng dahon nila, makintab, malalaki yung kanilang stem. Ayan. Dahil yan sa sekreto na nilalagay ko at i-reveal ko na ngayon guys, para kayo ay uh, mayroon ding idea kung paano nga ba magpalago ng ating aglaonema. Si aglaonema kasi guys is bawal siya sobrang maaraw. Hindi rin siya pwede sobrang basa kasi mabilis din siyang mabulok, mostly yung kanyang dahon. Ayan yung sekreto natin, cow manure or dumi ng baka. Yun. Yun guys, nilalagay ko every twice a month. Yan. Kung pansin nyo rin guys, binubungkal ko yung lupa kasi uh, mas nakakatulong yan sa plants para yung kanilang mga roots ay mabilis mag-expand. Ayan. Pero make sure na dahan-dahan lang para hindi maputol yung kanilang roots. Kasi si aglaonema is matataba yung mga roots niya. So, careful, careful lang bago nyo gawin tong ginagawa ko. Actually guys, kahit hindi mo naman sila bungkalin, okay lang. Basta may fertilizer lang kayong ilalagay. At makita nyo talaga guys, after a month, talagang effective tong fertilizer nilalagay ko. Organic pa, o diba? So, ngayon guys, isi-share ko sa inyo lahat ng aglaonema ko na wala talagang hindi maganda. <laughs> Lahat talaga nito guys is ang gaganda nila. So, na naisipan ko na i-share ko kaya sa inyo to para yung iba kasi na nagkakaroon ng problema sa aglaw or nahihirapan mag-alaga, ito yung para sa inyo. Yung um, sunlight guys, every morning dapat mga ano lang, seven hanggang nine A M. Huwag nyo sila ibabad maghapon kasi masusunog yung kanilang leaves. And then, maganda rin guys na uulanan sila kasi malaking tulong yung tubig ng ulan sa ating mga plants. At ito na yung huli. Tanggalin na natin guys yung lumang leaves kasi nga magbibigay naman yan ng bago. Kita nyo doon, meron na agad bago para hindi na sila mag-aagawan pa ng nutrients sa plant. So ito guys, medyo hard yung kanyang soil kasi nung naitanim ko to wala siyang potting mix na rice hull. So ano lang siya, more in soil. So hindi ko na siya tinanggal kasi medyo hiyang naman siya dahil meron namang fertilizer.
So, yun lang guys, yung na-share ko sa inyo para kapag, actually pala guys, hindi lang sa aglaw. Sa lahat ng plants ko, gamit ko talagang fertilizer is cow manure. So, all my plants is hiyang naman. Wala naman ako nakita nagiging problema sa fertilizer na to. So, before, Osmocote yung nilalagay ko, pero naisipan kong cow manure na lang para organic. In order ko to guys ng isang sako nasa two hundred fifty. Yun. Tapos na tayo guys maglagay ng fertilizer. Ayan, kitang-kita naman kung gaano nga ba kaganda yung aking mga aglaonema. Thank you for watching everyone.